Sinabi ni Yehi, kung papatayin na natin si Mayumi Takeuchi, mawawalan ng kakayahan si Phoenix Yuanren na makakita sa hinaharap gamit ang Blood Grant na kakayahan niya. Malaki ang epekto nito sa lakas ni Phoenix sa laban, kaya't magkakaroon ng pagkakataon ang Tengu team na manalo. Bumuntong hininga si Jiang Yi at sumagot, huwag patayin. Ibalik siya ng buhay. Tumango si Yehi. Naiintindihan, Captain. Lumapit siya kay Mayumi Takeuchi, ang galit ay makikita sa kanyang mga mata habang tinitingnan ang babaeng responsable sa pagkawasak ng God Team. Sinuntok niya ito ng malakas sa tiyan, dahilan para siya'y mangisay at sumuka ng dugo. Walang yang niyon na babaeng iyan, bumulong si Yehi habang ipinapasok ang isang baril sa bibig ni Mayumi upang hindi siya makapag-suicide. Hindi nagtagal, nahuli ni Yehi at Sumiao si Mayumi Takeuchi. Lumipas ang ilang minuto, dumating din si Yang Shinshin, sakay kay Hua Hua, pumwesto malapit sa tabi ni Jiang Yi. Kapitan, anong gagawin natin sa kanya? Tanong ni Yehi, ang matay matalim na nakatingin kay Mayumi Takeuchi na itinapon sa lupa parang basurang sako. Nagmumuni si Jiang Yi habang nakangiti ng maluwag. Hindi, may silbi pa siya. Sa pamamagitan niya, madali nang maaayos ang problema patungkol Phoenix Yuanren. Si Mayumi Takeuchi ay sobrang hina at hindi na makapagsalita. Ubos na ang lakas niya at hindi na nakayanan ang suntok ni Yehi. Shinshin, bigyan mo siya ng arrow, utos ni Jiang Yi. Naintindihan niyang Shinshin at bilang isang manipulatibong anghel, pinaputok niya ang Arrow of Love kay Mayumi Takeuchi na naging alipin niya. Ngayon, sabihin mo sa akin ang lahat tungkol kay Phoenix Yuanren, utos ni Jiang Yi. Paano natin siya papatayin? Bumaba si Yang Shinshin at tinitigan si Mayumi Takeuchi, mahinang nagsalita. Ang mga mata ni Mayumi Takeuchi ay nalulunod sa isang rosas na ulap. Sa kanyang mga mata, si Yang Shinshin na ang naging tanging tao sa buong mundo na karapat-dapat sa kanyang tiwala at debosyon. Pati ang buhay niya ay handa niyang isakripisyo para dito. Hindi siya kayang patayin, malungkot na sagot ni Mayumi Takeuchi. Kahit isang patak lang ng dugo niya, muling mabubuhay siya. Para patayin siya, kailangan ubusin ang lahat ng origin niya. Pero magaganap lang yun kung mamatay siya ng sampung libong beses. Natahimik ang lahat ng marinig ito. Papatayin si Phoenix Yuanren ng sampung libong beses. Wala sa kanilang makapagpapagana ng kapangyarihan ni Jiang Yi sa space, at wala ring makakapatay kay Phoenix Yuanren kahit isang beses. Wala bang ibang paraan? Tanong ni Yang Shinshin na kalmado. Meron, seryosong sagot ni Mayumi. Hayaan siyang magpakamatay. Ang tanging makakapagwasak sa kanya ay siya mismo. Nagmamadaling sinakal ni Xu Chongli ang kanyang buhok. Kahit anong sabihin mo, walang katuturan. Hindi siya baliw o may sakit, bakit niya papatayin ang kanyang sarili? Dahan-dahang tumayo si Jiang Yi, tinapon ang sigarilyo sa kanyang kamay at dinaganan ito sa ilalim ng paa.
Naiintindihan ko na, gawin mo na, wika niya. Nagtinginan ang lahat sa kanya ng may pagtataka. Kapitan, may plano ka ba? Tanong ng isa. Medyo. Sulit subukan, sagot ni Jiang Yi habang may ngiti. Tumingin siya kay Mayumi Takeuchi at dagdag pa, sa pamamagitan ng pagkontrol sa kanya, kalahati ng laban ay tapos na. Sa gitna ng labanan, si Phoenix Yuanren ay nagdudulot ng matinding presyon sa Tengu team. Napatay na niya ang dalawang miyembro sa ilang sandali. Kung hindi pa dahil sa matinding laban ni Baili Changqing at Liang Yu upang hadlangan siya, walang sinuman ang makakaligtas mula sa kanyang atake. Ngunit biglang, nakaramdam si Phoenix Yuanren ng kakaiba. Nagbago ng malaki ang kanyang pananaw. May isang bagay na kinuha mula sa kanyang katawan. Tumigil siya, litong-lito, at nang maalala niya, napansin niyang hindi na niya kayang makita ang hinaharap. Ha? Anong nangyayari, naiisip niya? Bakit hindi ko makita ng malinaw ang kanilang mga atake? Nag-isip siya sandali, at sa kanya napagtanto, nakalimutan niyang may isang mahalagang bagay siya na kailangan alalahanin. Dati siyang may kasama, isang tao na ang pangalan ay Takeuchi. Mayumi ba? Phoenix Yuanren, isang pamilyar na boses ang tumawag at nahirapan siyang umiwas. Tumingin siya at nakita ang isang mukha na kinamumuhian niya. Jiang Yi. Ang mukha ni Phoenix Yuanren ay napuno ng galit. Inilabas niya ang isang mabagsik na sigaw at tumalon pataas. Sa isang mabilis na galaw, yumuko siya ng kaunti, at pagkatapos mag-ipon ng lakas, lumipad siya patungo sa hangin na parang isang bala. Si Jiang Yi ay mabilis na gumalaw sa himpapawid at gamit ang flying device, mabilis siyang umiwas. Itinaas niya ang sniper rifle na hawak sa kamay at tinutok ito kay Phoenix Yuanren. Akala mo ba matatalo mo ako? Dumadagundong ng ngiti ni Phoenix Yuanren. Hindi kayang makahabol ng mga bala ni Jiang Yi sa kanya. Pagbagsak ni Phoenix Yuanren, tumayo siya at nagplano na patayin si Jiang Yi. Ngunit bigla, isang nakabibinging putok ng baril ang sumabog sa hangin. Ang katawan ni Phoenix Yuanren ay tinamaan ng isang napakalakas na puwersa at siya ay bumagsak sa lupa. Bago siya namatay, hindi niya maintindihan kung paano siya tinamaan ni Jiang Yi. Si Jiang Yi ay lumulutang sa hangin, ang dugo ay dumadaloy sa kanyang katawan. Ang blood grant ni Takeuchi Mayumi ay nagbigay ng biyaya sa kanya sa oras na yon. Pinayagan siyang makita ang hinaharap ni Phoenix Yuanren sa loob ng limang segundo, na nagbigay sa kanya ng kakayahang hulaan ang posisyon nito at tamaan siya sa tamang sandali. Namatay si Phoenix Yuanren, ang katawan niya ay mabilis na nagsimula ng pag-aalab bilang paghahanda para sa kanyang susunod na muling pagkabuhay. Samantala, ang mga miyembro ng Tengu Team ay nagmadaling umatake, kumuha ng mga espesyal na spray gun mula sa kanilang mga katawan. Nagsimulang kumalat ang puting usok, pinalibutan ang katawan ni Phoenix Yuanren.
Ito ay likidong nitrogen na kayang pababain ang temperatura ng higit sa isang daang degrees at ibaba ng zero na nagpapalamig sa mga cells at ikinulong ang mga ito sa kanilang kinalalagyan. Nagplano ang Tengu team ng isang paraan upang makayanan si Phoenix Yuanren. Napansin nila na kung maaari nilang hadlangan ang mga cells niya, maaari nilang itulak siya sa hangganan ng kamatayan upang hindi siya makapag-rebirth. Gamit ang malaking halaga ng likidong nitrogen, mabilis nilang pinatay si Phoenix Yuanren, pinatigas siya sa isang solidong puting eskultura ng yelo na nakulong sa isang estado sa pagitan ng buhay at kamatayan. Naging isang eskultura ng yelo si Phoenix Yuanren, ngunit bago pa man makapag-relax ang lahat, isang matinding pulang apoy ang sumiklab at tinunaw ang yelo sa paligid niya. Muling nabuhay siya mula sa mga abo, at nabigo ang plano ni Jiang Yi na siya'y i-freeze at ikulong. Ngunit hindi nag-alala si Jiang Yi. Iniisip niya, walang problema. Uulitin ko lang. Dahil sa kanyang blood grant, mayroon siyang kakayahang mahulaan ang hinaharap. Kahit na wala siyang kapangyarihan sa espasyo, kaya pa rin niyang talunin si Phoenix Yuanren. Pagkabangon ni Phoenix Yuanren, mabilis na inireload ni Jiang Yi ang kanyang armas at nagpaputok sa ibang direksyon. Sa oras na hinila niya ang gatilyo, napunta si Phoenix Yuanren sa daraanan ng bala, na para bang kusa siyang lumapit dito. Tumama ang bala sa kanya sa kalagitnaan ng hangin at muling napilas ang kanyang katawan. Bago siya mamatay, tumawa ng malakas si Phoenix Yuanren, "Hindi mo ako kayang patayin. Hindi mo ako kayang patayin." Tinutukan ni Jiang Yi ng malamlam na tingin ang katawan niyang nahulog. Hindi kita kayang patayin, pero kaya mong gawin yon, naisip niya sa sarili. Sa mga sandaling iyon, itinaas niyang Shinshin ang kanyang pana ng Angel of Desire at tinutok ang isang itim na palaso ng puot kay Phoenix Yuanren. Dapat mong patamaan siya sa oras na muling mabuo ang kanyang katawan, seryosong sinabi ni Mayumi Takeuchi. Salamat, mahinahong sagot niyang Shinshin. Maingat niyang tinutok ang pana, at nang muling mabuhay si Phoenix Yuanren, tinira niya ito diretso sa likod ng kanyang dibdib. Patayin mo ang sarili mo, Phoenix Yuanren, sabi niya. Sa oras na muling ipanganak si Phoenix Yuanren, naramdaman niyang tumagos ang isang palaso sa kanyang dibdib. Bagamat hindi siya nakaramdam ng pisikal na sakit, bigla siyang inabot ng isang matinding pakiramdam ng krisis. Isang hindi mapigilang pakiramdam ng pagkapuot sa sarili ang nagsimulang tumaas mula sa kaibuturan niya. Lumuwa ang kanyang mga mata habang tinitingnan ang kanyang dibdib, ngunit wala namang sugat. Ngunit ang sakit sa kanyang puso ay halos hindi niya kayang ipaliwanag. Naalala niya ang kanyang dating buhay. Lagi siyang naging malupit na tao. Bilang bata, nag-enjoy siya sa karahasan, masaya siyang pinapatay ang mga pusang ligaw at mga aso sa kalye. Itinatago niya ang kanyang kalupitan sa kanyang mga magulang at kamag-anak, ngunit habang pinipigilan niya ito, lalo lamang lumalakas.
Nang dumating ang apocalypse, ibinukas niya ang lahat ng limitasyon at niyakap ang kanyang tunay na pagkatao. Ang unang tao na pinatay niya ay ang kanyang asawa, na palaging pinapahiya siya dahil hindi niya kayang suportahan ang kanilang pamilya. Pagkatapos ng unang pagpatay, hindi lumipas ang isang minuto at nasanay na siya sa kilig ng pagpatay, kaya't napuno siya ng saya. Mula noon, tinahak na niya ang landas ng karahasan, walang pakundangang pumatay. Sobra-sobra ang mga taong namatay sa kanyang mga kamay. Isa-isang pinatay niya sila. Nandyan ang guro sa elementarya na nanakot sa kanya, ang kapitbahay na nakipagtalo sa kanilang pamilya, ang babaeng estudyante sa kolehiyo na nag-akusa sa kanya ng paninilip sa subway, at ang presidente ng kumpanya kung saan siya nagtatrabaho. Mahaba ang kanyang listahan, at tinawag niya itong isang daang taong gusto kong patayin pagkatapos ng katapusan ng mundo. Isa-isa niyang pinatay ang lahat ng mga pangalan sa listahan. Upang matiyak na magtatagumpay siya, binuhay pa nga niya ang pamilya ng isang kaaway na malapit ng mamatay. Nang magpasalamat sila na may luha sa mga mata, pinatay niya silang lahat ng may ngiti. Dahil dito, dumaan si Phoenix Yuanren sa matinding sakit sa kanyang dibdib. Hinawakan niya ito, naghahabol ng hininga, ang sakit ay hindi matiis. Pumiglas ang mga luha sa kanyang mga mata, at sumigaw siya sa kawalan ng pag-asa, ano na ang nangyari sa akin? Paano ko napatay ang napakarami? Walang parusa ang makakapawi nito, hindi kahit isang daang kamatayan. Pasensya na at naging tao ako, humagulhol siya. Dumating ang boses ni Yang Shinshin sa kanyang pandinig. Hindi mo na kailangan ng isang daang kamatayan, isa lang ay sapat na. Nakakunot ang noo niya, mukha'y puno ng pangdidiri. Isa kang marumi, mabahong baboy, isang kasuklam-suklam na bangag. Patayin mo na ang sarili mo. Naramdaman ni Phoenix Yuanren na nawawala na ang lahat ng motibasyon para mabuhay. Ang kanyang puso ay pinuno ng isang pag-isip, ito'y kamatayan. Hindi ako dapat nabubuhay sa mundong ito, naisip niya. Dahan-dahan niyang ipinikit ang kanyang mga mata at dahan-dahang lumuhod sa gitna ng labanan. Patayin mo na ako, bulong niya, nawawala na ang kanyang pananampalataya sa buhay. Kung wala na ang kapangyarihan ng Phoenix, wala siyang pagkakaiba sa ibang tao. Sa mga sandaling iyon, nag-inject si Jiang Yi ng compound number two sa kanyang katawan. Ang gamot ay pansamantalang pinatibay ang kanyang lakas, at itinaguyod ang espasyo na malapit ng magkolapse. Lahat ng tao sa Combat Command Center ay pareho ang ekspresyon, kitang-kita ang kanilang kasiyahan habang tumayo sila. Bilisan mo, patayin mo na siya, pag natapos ito, tapos na. Pinabilis na sabi ni Zhu Zheng. Bilang Commander-in-Chief ng Jiangnan Region, hindi na siya pwedeng magpatalo pa. Nakatingin ang buong command center sa screen, kinakabahan pero umaasa. Sige, tutulungan kita, sabi ni Jiang Yi. Binuksan niya ang espasyo at lumitaw sa kanyang kamay ang Hengdao Shenkai. Habang tinitingnan si Phoenix Yuanren na nakaluhod at humihingi ng kamatayan, ang mga nanonood ay may halo ng puot at kasabikan.
Kinamumuhian nila ang mga ginawa nito, ngunit sabik sila sa kanyang kamatayan dahil ang pagpatay sa kanya ay magdadala ng malaking karangalan at isang malaking gantimpala. Sino ba naman ang ayaw makuha ang malakas na captain level origin ni Phoenix Yuanren? Kaya nga ininject ni Jiang Yi ang compound number two. Matapos siyang pagkanulo ng isang tao sa Blizzard City, hindi na siya nagtitiwala sa kahit kanino, pati na sa mga kasamahan niya sa Tengu Team. Magkaiba ang kanilang estado, at ngayon natapos na ang misyon para pigilan ang eclipse, wala na ring dahilan para makipagtulungan pa sa kanila. Kailangang mag-ingat ni Jiang Yi na baka subukan nilang nakawin ang origin ni Phoenix Yuanren. Ngunit, sa kabutihang palad, hindi mga bangag ang mga kasama niya. Bagamat ninais nila ang origin, alam nilang hindi tamang kumilos sa pagkakataong ito, malinaw ang lakas ni Jiang Yi. Mabagal na naglakad si Jiang Yi, paunti-unti, papalapit kay Phoenix Yuanren na nasa limang daan metro ang layo. Matibay ngunit maingat ang bawat hakbang niya. Hindi siya naging pabaya dahil abot kamay na ang tagumpay. Ang taong naglalakbay ng isandaang milya ay kalahating bahagi na ng kanyang layunin at sa puntong ito, hindi pwedeng magkamali si Jiang Yi. Nang marating niya ang sniper range ng dalawang pintuan, mabilis niyang binuksan ito. Pagkatapos, gamit ang kakayahan niyang dumaan sa mga pintuang iyon, mabilis niyang iwinasiwas ang espada sa kanyang kamay. Ang ulo ni Phoenix Yuanren ay lumipad at tumilapon sa hangin bago umikot at nahulog sa lupa. Napatigil ang lahat at lalong tumindi ang tensyon sa hangin. Habang tumatagal ang katahimikan, lalong naging nerbiyoso ang lahat. Pagkalipas ng mahigit sampung segundo, nilingon ni Jiang Yi si Yang Xinshin at tinanong, pwede mo bang tanungin yung neon na babae kung paano makakatiyak na talagang patay na siya? Tumingin si Yang Xinshin kay Mayumi Takeuchi. Si Mayumi, na ngayon ay ganap na tapat kay Yang Xinshin, ay sumagot ng direkta, ang kakayahan niyang immortalidad ay gumagana agad kapag siya'y namatay. Dahil hindi pa siya nabuhay muli, ibig sabihin, hindi niya ginamit ang kakayahan at talagang patay na siya. Isang malakas na sigaw ng kagalakan ang umabot mula sa Tengu team. Lumuha sila at itinagilid ang kanilang mga ulo, sumisigaw ng may kasiyahan at ginhawa. Matagal na nilang pinipigilan ang kanilang sarili, hinihintay ang pagkakataong ito. Ang bigat ng presyon na kanilang dinadala ay sobrang laki. Ang Combat Command Center naman ay sumabog din sa sigawan. Si Zhu Zheng, na karaniwang seryoso, ay hindi naiwasang magpakita ng ngiti habang nakasubsob sa kanyang upuan. Sa wakas, hindi ako nabigo kay Jiang Yi, naisip niya sa sarili. Sa likod niya, ang gwardiya na si Sun Luxuan ay inayos ang kanyang salamin at hindi napigilang magtaka. Naisip niya, mukhang hindi mo inaasahan na kikilos siya ng ganito mula sa simula, di ba? Itinuon niya ang kanyang tingin sa malaking screen kung saan hawak ni Jiang Yi ang naputol na ulo ni Phoenix Yuanren. Ngumiti si Sun Luxuan at tahimik na tumango sa kanyang sarili. Talaga palang may potensyal ang batang ito. Baka nga malampasan pa niya ang ilan sa mga investigation captains sa Blizzard City.
Lumapit si Lan Xincheng kay Zhu Zheng, nakangiti, bahagyang yumuko bilang paggalang, at binati siya, "Congratulations, Commander Zhu, sa ilalim ng inyong pamumuno, matagumpay na nawasak ang mga sumasalakay na kalaban, at pinasikat ang lakas ng ating rehiyon." Nagpatuloy siya, sa tagumpay na ito, naniniwala akong magsisilbing malakas na babala ito sa mga kabataan mula sa ibang lugar, para hindi nila maliitin ang Jiangnan region. Tuwang-tuwa si Zhu Zheng sa mga sinabi ni Lan Xincheng. Gayunpaman, nanatili siyang grounded at hindi pa rin nagpapakomportable. Ngunit, biglang may sumagi sa kanyang isipan. May sinabi sa akin si Jiang Yi kanina. Sinabi niyang si Gao Changkong ay isang undercover agent sa Blizzard City. Nagkunot ang noo ni Zhu Zheng, nag-isip tungkol sa posibilidad. Bakit kaya sinabi iyon ni Jiang Yi? Wala namang dahilan si Gao Changkong para makipagtulungan sa Eclipse. Hanggang dito na muna magtatapos ang ating kwento para sa araw na ito. Maraming salamat sa inyong panunood. Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-on ang notification bell para hindi niyo ma-miss ang mga updates. Babalik ako bukas para sa isa pang kapanapanabik na episode. Hanggang sa muli, ingat kayo at tandaan, ang lahat ng problema ay may solusyon, at huwag mo nang paabutin pa sa Raffy Tulfo in Action.